Tapos na maglinis. Hindi man perfect, pero at least nalinis kahit pa paano. O yung electric fan, oh. Bigyan mo ako ng tubig din. Yan na lang, oh, yung ininuman mo. Para hindi masayang. Hana, ayusin mo. <clears throat> Ayusin mo! Dito lang kasi, nakakaano sa bata. Dapat pala nagdala ako ng ano. Dala ako ng sunglass.
Mainit?
Hindi.
Malamig?
Oo. <laughs> Feel na feel niya yung dumadali sa mukha niya na pawis. <laughs> Ay, naku, Hana ka talaga.
Kiliti.
Kikiliti. Ewan ko bakit kaya. Ba't kaya nila binakbak to? Ay, ay, ay. Tagal na ta- tagal na tayo hindi pumunta dito, no? Ilang buwan?
Parang five hundred years.
Hindi. <clears throat>
Five years?
Ilang buwan na kaya?
Six years?
May ano siguro.
May thousands na. Uy, meron na pala.
Uy, may eight months na.
Ma, nahulog ko. Eto dito.
Okay lang.
Okay.
Eight months na. Grabe ang tagal.
Eight months na.
Paalagaan pala ng manok dyan sa ano. Oh. Ano. Alagaan ng manok sa taas nila. <laughs> Ang sarap. Pahingi pa.
<laughs> Ah! Akin yan.
Ha? Mainit na rin.
Tama yan ah. Para wala ko.
Tama na ah. Kasya niya.
<laughs> Ang tagal naman ng mga kasama natin.
Uubusin ko na to.
Sika apo kas pastor mi, alwat mo't masapul mi. Ayan.
Well,
Medyo rehearsal muna tayo.
tada, iyan gummy bear.
Inakam kataraunan, kural mo't isaganam. Apo Jesus. Uy, Mang Inasal pala yan. Kabindituan, sinubot ko kwanakam. Happy birthday. So dito kami magsisimba ngayon. Eight months na kami hindi nagsimba dito. Oo, eight months na. Tagal na tayo hindi nagpunta.
Six, eight years?
Eight months.
Ano man?
Kasi mula nung pinanganak ni, ay, buntis si Kay, buntis si Michelle nun. Hindi na nila kayang umakyat dito si Gladys. Mga ano na yung mga anak nila, magwa one year na eh. Oh, ang bilis talaga ng ano eh. <clears throat> Kaya, kailangan na natin magsimba kasi dito sa building na ito, para i-bless ng Lord, no, laging ingatan ng Diyos yung hanap buhay ng aming
Gusto ko doon eh, sa kakahapon.
oo. Yan, diba?
Nung pagbaba ako, takot-takot.
Kukwa na kambata kenaka, dalanin mit alwada, pati pangin mo di kabayan,
Uy, ano to? Kaya,
bero kem ti maawan.
eh, tapos na ako.
Apo Jesus.
Apo Jesus, kaasyan. Ah, tignan mo. Agasana kam tidaram makaanay. Inbak tayo may kante. <laughs> Apo Jesus, kabindituan. Oy, very good naman. Maaga-aga na silang dumating. Ginatunda kalapagkalka. Thank. Andito na sila. Andito na ang mga kababaihan. Mga batang mga babae. Puro babae, mga anak ng mga <laughs> pangparami yung babae. Di ba kahit sa ano, ah, mas pinapadami yung babae. <laughs> No, dumami. Kahit konti yung lalaki. <laughs> Kaso pag tao, hindi mo naman pwedeng gamitin yung ibang lalaki sa... <laughs> Di ba?